Eto na nga, natutuwa sila sa pag-guest ni Jericho Rosales sa noontime show kung saan na host si Kim, di ba?
Yep.
Dahil nga, magkapit-bahay sila sa isang village. Sabi niya, nakikita kita, nakasando ka, tsaka naka-short.
Oo.
Sabi gano'n ni Kim, di ba? Tapos sabi niya, oo, ikaw naman, napapanood ko, bata ka pa.
Oo.
Sabing gano'n.
Kumbaga hindi pa artista that time, si Kim Chiu, Jericho Rosales siya, nanonood na siya, di ba, ng mga palabas serye ni Echo.
Oo, hindi pa artista. Oo. Yes, oo. Oh, ang connect. Eh, ang connect ni Jericho at saka ni Kim, maraming mga natutuwang fan eh, kasi wala silang nakitang tensyon sa pagitan ng dalawa dahil alam naman natin yung girlfriend, dito pala, ang girlfriend ni Jericho Rosales na si Janine Gutierrez ay nalink kay Paulo Avelino, na si Paulo Avelino naman ay nalilink ngayon at sinasabi nga na jowa na daw ni Kim.
Ang connect, ayan. Oo. Correct. Yes. Jowa na. Correct.
Ano masasabi mo dyan?
Kumbaga ang sabi nga, di ba, sa mga comment section na nakikita natin, yung mga panilang naman ang nag-away-away.
Oo.
Kung tutusin din naman, wala din problema between Kim and Janine, di ba?
Yes.
Pero lalo na ngayon, wala nang pakialaman yan dahil alam naman natin na masaya na naman si Kim kay Paulo, di ba?
Correct.
So wala nang connect-connect si Janine.
Oo.
Ang Janine naman din, mga fan, okay dahil masaya na rin si Janine kay
Oo.
Jericho. So okay na, kita mo yung dalawa, ang ganda ng bantera nila dahil sa napapanood kita, di ba, nung bata ko, di ba?
Correct. Yes. Oo. Pero